Punta ka lang sa Google Chrome. Click mo yung Google Chrome. Tapos search mo youtube dot com. Tapos pag nandito ka na, click mo lang tong nasa upper right side, itong three dot na to. Make sure na naka-desktop site ka. At kapag naka-desktop site ka na, pindutin mo naman tong profile mo, itong bilog na sa right side. Then, click your channel. At mapupunta ka dito. Tapos pindutin mo naman tong customize channel. At mapupunta ka na rin sa loob ng YouTube Studio mo. Dito sa loob ng YouTube Studio, hanapin mo lang yung nasa left side na makikita mong video, video button. Yan. I-click mo lang yan. At mapupunta ka sa mga videos. Hanapin mo yung video mo na may copyright claim. So ang gagawin mo lang, yung may copyright claim, i-click mo yung word na copyright claim, tapos may lalabas na ganito, see details. Pindutin mo naman tong see details button. Ngayon, mapupunta ka naman dito. So para ma-mute natin yung copyright claim, merong option dito na i-click mo. Yan. Ngayon, pagka-click mo niyan, may option dito. Ang pipiliin natin is yung mute song. I-click mo lang yung mute song button at mapupunta ka dito. Ngayon, may dalawang pagpipilian kung paano mo siya i-mute. So, pipiliin natin tong mute song only para yung copyright claim song lang yung i-mute niya. Ngayon, itap mo lang tong mute song only at i-click mo naman itong continue button. Tapos lalabas to, pindutin mo lang din tong mute na nakalagay. Then, automatic na magpa-process na siya. Hintayin mo lang matapos tong process. So basically, habang hinihintay mo siya, pwede mo nang i-X to. Itong makikita mong X button sa bandang upper right side, pwede mo nang i-X yan. I-click mo lang yung X. So pagka-click mo ng X, makikita mo na on process yung pagtanggal ng copyright claim. So hintayin mo lang siya mabura hanggang matanggal yung copyright
Back down. The search for love and it's love we found. We live our life.